Another day, another vlog na naman tayo, mga kachika. Naghahanap ba kayo ng murang bilihan ng mga Christmas decor? Sa panahon ngayon, pagpasok nyo ng mall, kahit anong mall pa yan, ay makikita nyo na yung iba't ibang Christmas decor. Nandito nga pala tayo, guys, sa Compass One. Every week, iba-iba nga pala ang sale dito. Ngayon, ang naka-sale is yung Hanford at ang Yuyan Sang. Maraming sale, guys. Tingnan nyo to, naka 70%. Ayan, yung mga bag na yan, more on pang lalaki, ay naka 70% off. Minsan talaga nakaka-tempt bumili kasi nga ang mura niya. Kumbaga yung dating 200 para magiging 30 o $40 na lang. Kaya kailangan talaga pag nandito kayo o pag may mga sale, iisipin nyo talaga kung kailangan nyo talagang bilhin. Tulad ng bag na to, guys, dati siyang 150, ngayon ay $59 na lang. Mukhang gusto ni Hubby pero na-realize niya hindi naman niya din talaga kailangan. After natin tumingin-tingin ng mga sale ay nagutom na tayo kaya umakyat tayo sa taas, kumain tayo dito sa Kopitiam. Ito ang food court dito sa Singapore na masasabi mong value for money. Umorder nga lang pala si Hubby dito sa Japanese cuisine ng Saba set. At ako naman ang in-order ko lang is yung bread toast set. Pag kumain nga pala kayo dito sa Kopitiam, huwag niyo kakalimutan gamitin yung inyong Fair Price app. Pag ginamit niyo yung Fair Price app, meron kayong 10% discount. Ay doon, lagi pa yung may promo, guys. Katulad na itong bread toast set ko, naka 50% off yan, kaya naka-promo siya. After natin kumain, ay pupunta na tayo sa sinasabi ko sa inyong murang bilihan ng mga Christmas decor. Pagbungad mo pa lang dito sa Japan Homes, guys, makikita nyo na yung mga nagagandahang mga Christmas tree. At ang promo nga pala nila ngayon is buy 3 for 15% off. Dito nga pala, guys, may mabibili kayong $2, $3, $4 na mga pangdekorasyon para sa Christmas. At kung gusto niyo talaga makamura sa pagbili ng Christmas decor, bumili kayo dito after Christmas kasi nakasale na yan ng 50% or minsan 70% off pa. At ito nga ang pangsabit, guys, nakasale siya ng $1. At itong rate naman na to is $19. Pero malaki to kaya maganda talaga siya. Kaya itry nyo dito tumingin-tingin kung baka magustuhan nyo at napakamura talaga dito kung i-compare nyo sa ibang shop. At ito nga, guys, so $3 lang, di ba? Ang ganda niya lalo na pag ilalagay nyo sa Christmas tree. Kung meron pang mas mura dito, guys, comment lang kayo sa baba kung saan ang mas murang bilihan ng mga Christmas decor. Ayan guys, thank you for watching and follow for more!